Ala, yun. Okey. Maayong buntag, no? Maayong buntag, maayong buntag sa tanan, no? Mga bisdak, mga Bisayang dagko, no? Maayong buntag. Siyempre sa Katagalugan na magandang araw din sa ating lahat, no? So, ah, sana nasa mabuti kayong ano, nasa mabuti kayong kalagayan, ha? So, alam ko maraming, ah, nakikinig, no? Nakikibalita. So, wag nating patagalin pa, no? Ang pag-usapan natin eh yung buhay-buhay ni Diggs. <laughs> Kilala niyo ba si Diggs? Si DIGONG, no? Si DIGONG, si Rodrigo Roa Duterte. So, matagal, no? Matagal na hindi nagpapakita, no? Ang taong ito. Ah, akala natin o maraming nagtataka kasi ang huli niyang pagpapakita is nung, ah, rally sa Dipolog, no? At ito yun, no? Yan. Yan yung, uh, huli niyang pagpakita sa media, no? Ah, ah, nagsasalita siya diyan tungkol doon sa, ah, Dumaguete, ah, Dipolog o isa lang yata yan, no? So, yung nag-aano siya, nagagalit dahil, ah, sinasabotahe daw yung kanyang, ah, ah, rally, yung kanilang Maisug Rally. <laughs> So, bago yan, ganito na rin ang itsura niya nung sa Davao, no? Nung na-, nasa Davao ito, ito yung, uh, unang rally nila doon sa Davao na nagmumura, pati si Baste nagmumura. Ah, tapos ito yung mga nagsasabing, ah, bangag, no? Ito, kung hindi ako nagkamali, ito yung mga panahon na nagsasabi siyang bangag si, ah, B B M, no? <laughs> So, ah, ipaalala ko lang na nag-unite ang mga yan, no? Nung, ah, panahon ng eleksyon. Ah, kaya muli, ang dami-dami kong vlog na sinasabi ko nga doon sa una kong mga vlog na kung gusto nyo panoorin nyo, ano? Pero sinasabi ko nga doon na, ah, alam niya palang adik eh. <laughs> Alam niya palang adik, bangag eh, bakit siya nakipag, ah, ah, kutsabahan? Parang gano'n, ano? Bakit sila nakipag-alyado? So by the way, hindi na tayo magtatagal uh, dyan sa isyong yan kasi wala namang nangyari. Ang gusto ko lang patampukin dito is, ah, ah, kumusta nga ba? <laughs> No? Parang, ah, hindi nagpakita mula doon sa Dipolog o sa Dumaguete man yan, no? Dumaguete yata pala. So, nagkamali ako. Dumaguete nga yata, hindi Dipolog kasi ang alam ko, ah, Dipolog is bandang Mindanao. So, Dumaguete, yun yung ito yun, no? Yan, sa Dumaguete yan. So, yan yung huling nagpakita siya nung, ah, Maisug Rally sa Tacloban, hindi na nagpakita ang taong ito, no? Itong si Rodrigo Duterte, hindi na nagpakita. Alam niyo kung anong ginawa, statement na lang ng, uh, yun nga, kinukundena yung Tacloban, kesyo hindi binigyan ng permit, kesyo ganito, sinasabotahe sila. So, ah, matagal, ilang linggo hindi nagpapakita, puro statement lang, no? Yung, ah, binabasa na lang ng kanyang mga alalay ang kanyang, uh, mga statement. So, nagulat tayo, no? Dito sa Pampanga Rally, aba, nagsalita itong <laughs> nagsa-, nagpakita, oh, mga kababayan, nagpakita si, ah, Duterte. Yun nga lang, no? <laughs> Video pa rin. So ito yun, no? Pakinggan natin, ha? Pakinggan natin yung kanyang talumpati di umano.
Pasensya na po, uh, inabot ako ng, ayaw ko na lang sabihin kasi napaka-corny. Pero eh, retired na kasi ako at uh, yung pera ko, may meron ako, may, may retirement ako, pero eh, pinupusto ko lang. At uh, yun na kasi ang source of uh, uh, may pagbabago. Ngayon,
Putulin ko lang saglit kasi baka makalimutan natin maya-maya, no? Dito parang, ayan, nagpakita na, ah, medyo, medyo mataba-taba na. <laughs> Ilang saksak kaya ng, ah, anong ginawa sa iyo, ah, Diggs, no? Ilang, ah, injection kaya pampataba? <laughs> Ah, ah, tingnan nga natin yung kaibahan, <laughs> no? Ayan, oh, nakikita nyo naman, sobrang payat talaga, nag-impis yung kanyang, ah, pisngi. Kahit dito, ito, ito yung huli na nakita siya doon sa may, ah, Dumaguete na rally. So, ang layo, di ba? Ayan, oh, <laughs> medyo nagkalaman-laman ng konti yung kanyang pisngi. So, ang gusto ko lang ipaalala, ah, ah, Diggs, mukhang nagdradrama ka na naman, no? <laughs> Mukhang bugal-bugal ba yan o tinunto ba na, no? Murag gusto niyang ipahinumdom sa ato o ipahibalo nga, ah, naglisod na kuno siya, iya lang gipahigayon ang iyang, ah, ah, pensyon o ano, no, sinasabi niya yung kanyang retirement o pensyon niya. So, <laughs> mukhang hindi naman yata <laughs> kapani-paniwala yan, ano? Kasi hanggang sa ngayon, hinahabol na yung tauhan mo doon sa kaso ng, uh, Pharmally, no? <laughs> Kaya hindi, parang ang hirap isipin na parang gusto mong palabasin na medyo naghihirap ka or, ah, So, wala ka na kamong source of income. <chuckles> Ah, sino bang sino bang motuo sa imo ana 'no? Ang katigayunan ni Quiboloy ay kunuhay ikaw ang nag-administra nag-administrar karon 'no. So kung sa Tagalog, siya ang nag-administer dahil ipinagbili ni Quiboloy sa kanya. So don't tell me na hindi ka kikita diyan. Kaya wag ngang mag-ano, wag kang ngang mag-ali magdrama 'no, sa totoo lang wag kang magdrama. Ah, hindi na 'yan ano, eh, hindi na click sa tao 'yan na kunyari mahirap, ah, mahirap. Nung nung tumakbo ka 'yan ang pinagsasabi mo, mahirap ka. Pero lastik naman pala si nagpunta kayo ng, ah, Russia, ah, nagliwaliw kayo dun, dinala mo pa yung mga kung sino-sinong mga epal na artista. So marami, marami kayong na kumbaga marami kayong nalikom, ah, marami kang nalikom kung sa Tagalog. Pero yun, pag-usa ituloy natin yung pinag, ah, sasabi nito.
Lang po. And congratulations sa inyo. Yan lang ang hamon natin. At yan lang ang hamon ko sa gobyerno. Wala nang iba. Walang interesado patalsikin si Marcos, walang interesado sa gobyerno na patumbahin mo. O kung yan, kay dumaan ako ng presidente, pati gobyerno ko ito. Uh, inabot ako ng tumbahin mo. O kung yan, kay dumaan ako ng
Ayun. Wala daw siyang, ah, kaplano-plano na patumbahin, pali <clears throat> palitan si Marcos, 'no? Dinggin lang daw yung, <chuckles> ah, mga karaingan. Pero ano ito? Ano 'yan? <laughs> Pinagloloko pinagloloko mo yung mga Pilipino, eh, pinagloloko niyo yung mga tao, eh. Ah, nagsasabi kang, ah, 'wag, ah, hindi patutumbahin o hindi pagre-resignin o hindi, ah, papalitan si Marcos, si B B M. Pero tingnan mo nga yung mga sign, mga placards ng mga nagda dumalo. O ito yung mga kausap niya kausap mo, eh. Ito yung mga dumalo diyan sa Pampanga. Puro yan, ayun oh, isa, dalawa, marami yan, 'no? Na puro mga streamer, mga placards na nagpapa-resign kay, ah, Marcos. So, ang gusto ko lang talagang, ah, pa-anuhin dito, pa pag-usapan pa natin bukod sa sinasabi niya. Halos wala na 'to, maiksi lang ang kinuha ko, 'no? Yung importante lang, yung sinasabi niyang wala daw siyang planong, ah, ah, Patalsikin o paalisin si B B M, pero ayan na nga yung mga karatula pa lang. Saka ipaalala ko lang ano, doon sa mismong Davao ilang beses ninyong sinabi na dapat pati yung military pinanawagan niyo kasama mo si Alvarez, 'no, na mag ah, alisin na ang suporta nila sa presidente. Ah, <chuckles> kaya yan ba yung sinasabi mo nga wala kayong plano o hindi kayo nagbabalak na patalsikin si B B M? Ito mga kaibigan ano, mga kaigsuonan, dili ko mga dili ko maka-B B M ano, pero itong karong panahona o itong pagkakataon na 'to, 'pag ang ang nagpapatalsik din lang naman kay, ah, B B M kung sakali may magpapatalsik ay itong mga Duterte, no way. <chuckles> Kalokohan 'yan 'no. Ay sobrang na nga ang hirap na dinanas natin ngayon sa China na kung saan tuta itong si Duterte ng China. Tapos sila ang babalik. <chuckles> No way 'yan, napakalaking no way niyan, 'di ba? Isa lang 'yan sa mga problema 'no, yung, ah, ah, problema natin ngayon sa China, puwera pa yung mga nagdaang mga korupsyon na pinag-uusapan yung taong ito lalo na dun sa Pharmally. Puwera pa yung mga patayan na naganap nung panahon niya. Kaya talaga naman, sino naman gaganahang, ah, <chuckles> ikaw ang pababalikin o yung anak mo ang pababalikin o papalit sa B B M, 'no? So, ituloy natin kung meron pa tayong mapapala.
Presidente, pati gobyerno ko ito. So, para just to raise notes, but we will ask that we will be heard from time to time so that government would know what the sentiments of the people are.
'Yun, ah, <chuckles> time to time, pana-panahon, ah, magsasabi daw sila, mag magbibigay sila ng kanilang mga karaingan para malaman daw ng gobyerno yung mga hina hinaing ng tao.
Kasi
Sa totoo lang 'no, mga kaibigan ah hindi naman kahilingan o kagustuhan ng taong bayan yung inilalako nila 'no, yung inila pinaglalaban ng Maisug. <chuckles> Maisug Leche, <chuckles> 'no? Ang pinaglalaban ng Maisug hindi naman hindi naman ano ng tao yan, eh, hindi naman yan ang agenda o kagustuhan ng tao. Kayo lang may gusto niyan 'no. Unang-una, ipaalala ko mga kaigsuonan, mga kababayan, ah, saan ba nagsimula yung galit nila, ah, dito kay B B M kahit hindi ko ako maka-B B M ano. Saan ba nagsimula? 'Di ba doon nagsimula yan sa confidential fund ni Sara?
Ah, kung alalahanin niyo, doon nagsimula yan. Dati silang uni-, uniteam, alalahanin niyo yan. At maraming naloko, bumoto na naman sa uniteam. Ah, ang tigre daw at saka yung agila ay nagsama. So marami na namang nauto, no? Biruin mo yung South ay mapaunlad, tapos yung Norte mapaunlad. So maraming bumoto. Plus pa yung Smartmatic na <laughs> hindi mo malaman kung anong hocus-pocus. So nanalo na yan, no? So uniteam. Tapos bigla na lang, ah, dahil sa confidential fund, nagkagulo-gulo na sila, no? Pinagtatanggol niya si Sara. Gusto niya na wag alisin yung five hundred million na confidential fund na hinihingi ng kanyang anak. Pwera pa yung confidential fund ng DepEd na one hundred twenty something billion. Excuse me. <clears throat> No? So, ang malaki kasing question doon, hindi naman kayo nasa militar para, para manghingi ng ganong kalaki. Tapos ano pang nas-, nas-, ano pang kasunod na ikinagagalit nila? Yung People's Initiative, yung Constitu-, Constituent Assembly, yung pinaplano ng Kamara ng mga pagbabago ng saligang batas. Kahit hindi kayo magsalita niyan, ayaw ng tao niyan. Yan ang pwedeng sabihin nating, uh, kaisa kayo dahil ayaw ng tao nung pagbabago na gagawin ng, uh, uh, ng sino mang gobyerno. Pero gusto ko ipaalala sa inyo, no? Ah, Duterte, ah, DIGONG, gusto kong ipaalala sa iyo na ikaw man nung kayo ang nakaupo, ah, binalak mo rin na pahabain yung, yung termino. Wag, <laughs> wag ka, wag nga tayong sinungaling, ano? Ayaw, ayaw pamakak, ayaw magpamakak. Kay bisan kamo, gusto ninyo, ah, ginab, kung sa Tagalog, binuhay nyo nga yung revolutionary government eh, no? Gusto mong, ah, baguhin, gusto nyong ang, ang pasimuno diyan, ang pinakaalalay mo diyan si Robin Padilla eh. Ha? Kaya wag niyong sabihin na kayo na itong Marcos lang ang nagbabalak ng pagpapahaba ng termino. Kahit nung panahon mo, ganun din ang pinaplano nyo. Hindi nga lang din kayo nagtagumpay. Kaya wag ka nga, <laughs> wag ka nga kayong ipokrito, no? Pangatlo, na ikinagagalit mo, ano ba? Di ba yun lang namang Bantag issue? Tao mo kasi si Bantag eh. Ayun na, kinulong, ay hinuli o ano, ah, hinahunting ngayon. O, Galit ka kasi tao mo yun, ikaw naglagay doon. Panga sino pa? Si Quiboloy, no? Kaibigan mo. At uh, yun na nga, ang daming problema dyan sa Davao. Sino pa? Si Teves. Yan yung mga issue mo eh. Issue nyo. Hindi issue ng tao yan. Ha? Hindi. Huwag niyong sabihin na uh, kayo ang magpaparating kay B B M kasi issue ng taong bayan. Hindi yan issue ng taong bayan. Issue mo lang yan. Issue nyo nung taga Davao, no? Kayong mga taga Davao, kasama, kasama na si Alvarez, yung tuta mo. Sila Panelo, sila uh, Roque. Yan yung issue nyo. Hindi issue namin yan. Issue ni, eh, yan, sila ano, sila uh, Vic Rodriguez, sila, sino ba yung dating press secretary? Uh, sila Panelo, yung mga tao mo. Kayo. Issue nyo yan. Hindi issue ng taong bayan yan. Kaya huwag kayong magkukunyari na uh, pinagtatanggol nyo yung, para, yung pinaglalaban nyo ay para sa taong bayan. Kalokohan yan. No? Pangilad lang na, no? Kung sa Bisaya, pangilad lang na. Ano pa ba? Yun ang mga issue nyo eh. Confidential, billion kasi uh, naungkat pati yung kay Pulong, naubod ng laki ng binigay mo na confidential fund nung panahon na ikaw ang presidente. Natural, hindi nga ikaw direkta, pero ikaw ang may control sa D B M, no? At kung sino pa yung mga nasa uh, batasan noon, yung mga speaker doon na mga tao mo rin. So, panghuli na ikinagagalit mo ay yung usapin ng uh, I C C na tila si B B M kahit nagsasalitang hindi niya papasukin pero may mga pagdududa ka na ititimbog ka, <laughs> ha? Na ibibigay ka rin sa I C C. Yun ang issue mo eh, no? Hindi issue namin yan, hindi issue ng taong bayan yan. Issue nyo lang yan, mga Duterte. Kaya huwag niyong ipangalandakan na uh, kayo, yung maisog nyo, maisog na hindi mo maintindihan kung saan kayo maisog, eh sa China nga lang, tutang-tuta kayo ng China eh. No? Gusto mo pa nga maging uh, probinsya ang Pilipinas ng China. Paano maging maisog yung mga <laughs> ganyang klaseng tao? Okay. So mga kababayan, yun lang ang mga dahilan, no? Ah, confidential fund ni Sara, kaya nanggagalaiti sila. Yung pag People's Initiative, yun ang katiting na mayroong kunting uh, uh, pakikiisa yung taong bayan kasi ayaw din ng mga taong bayan ng, pag, ng uh, baguhin pa yung mga konstitusyon natin. Yun lang. Pero yung iba, yung Bantag issue, Quiboloy issue, Teves issue, China, I C C, hindi namin ano yan, hindi namin sakop yan. Kayo lang ang, ah, may issue diyan dahil sa mga pinaggagawa niyo, 'no? So, pakatanda natin mga kaigsuonan, 'no, mga kababayan, hindi sila nagre-represent sa ating mga ipinaglalaban o sa ating mga interes ngayon. Ang interes natin ano ba? Siyempre sahod, ah, presyo ng bilihin, yan yung mga issue natin, 'no, na mapababa yung presyo ng bilihin, presyo ng mga, ah, mga bills natin, kuryente, tubig, edukasyon, pagandahin, kalusugan, pagandahin. Hindi natin issue yung China, na pagiging tuta sa China, hindi natin issue yung I C C. Issue lang nila yan. Confidential fund, wala naman tayo niyan, sila lang meron yan at silang nanggagalaiti diyan. Kaya huwag tayong paloko, 'no? Okey, yun lang at, ah, paki-subscribe mga kaibigan, mga kaigsuonan, paki-subscribe. Yun lang at ingat tayong lahat.